Hello guys! Welcome back to Ginang Bukid Channel. Ayan. Ganito po ang sasakyan dito sa Mindoro kung kayo po luluwas ng Batangas. Ito po ang mga barkong ginagamit dito. Kung makikita nyo, malalaki sila. Tapos, meron man pong mabilis, meron mabagal na barko. Depende po sa kaya ng budget nyo. Dahil pagka mabilis po, medyo mahal-mahal. Pag mabagal, eh syempre, medyo mura-mura. Tapos ito po yung sa mga roro, mga sasakyan nasa loob ng barko. Ano. Tapos makikita mo yung mga gandang mga lugar na nakapaikot, ayan, mga bundok-bundok na yan. Tsaka mga barko na nasa tabi, tabi ng dagat ba? Tabi ng ano, ng pier. Ayan.